Yo, good evening Philippines, good morning Europe. So nakagawa ako ng video ngayon dahil i-flex ko lang tong bagong boots na dumating dito sa barko, bagong order ko dito sa Europe. So ito na siya. Ito.
Wow!
High performance motorcycle boots. Ang brand niya is Forma, which is nakalagay dito for racing, touring, enduro, MX, trail, and more.
Yahoo!
Ito siya, no, ganito lang siya kalaki. Although nabuksan ko na to dahil pagdating dito, tiningnan ko talaga eh, baka mapiki tayo. Tsaka yung size din, tiningnan ko na rin to. Europe is 45 and then 11 for US. Ito yung ano niya, Adventure Dry. Color brown kasi may black din ito. Ito ang gusto ko, yung kulay brown. So buksan na natin to. So ito na mga katrip. Ito siya. Oh. Napakaganda oh. Malutong na malutong siya. Ang kinaganda ko nito dahil nung nag-search ako sa YouTube ng mga adventure boots is nakita ko talaga to. Ito ang medyo pioneering sa mga adventure boots dito sa Europe. Kaya ito ang napili ko.
Wow!
Kung makikita nyo dito is tatlong strap lang siya. Ito siya.
Aha.
Mostly talaga yung mga enduro boots o mga MX boots, yung motocross boots is apat. Ito tatlo lang. Okay na to dahil adventure naman to eh.
Yeah.
Tsaka ikinaganda nito is ano talaga siya, balat. Tapos yung ilalim niya, yan ang spike niya. Kung mga rough road talaga o mga medyo putik-putik ang pupuntahan natin mag-rides, kumakapit talaga to. Lightweight lang talaga siya, magaan siya. Itong cleat niya oh. Ayan oh. Oh.
<laughs> Galing ah.
Ganda. Magaan. Hindi siguro mabigat to sa paa to. Itong kanon niya, ito kaliwa to, itong kanan, tingnan natin. Madali ang lang review to dahil <laughs> dadalhin na natin to pauwi ito ya. Ito naman sa kanan. May ano pa siya dito sa cambio. Mag-change gear ka, yung sa kaliwa kanan to eh. Ito siya, may tikita pa siya o Drytex na forma. Saka may sticker pa siya. Ganda nito mga katrip. Yung mga loob niya, oh, may ano pa. May ano ba to, balon. Ilagay nila dito para malaki talaga umbok. At saka yung in-order ko nito is Romanian made. Kasi nung una ko talagang nakita to way back 2022 is mas nauna ang Romania bago ang Italy. Eh, ngayon iwan ko lang, pareho na sila nagkaanuhan eh. Dalawa, Romania at saka Italy. Sabi ko sa kapitan namin na yung made in Romania kung pwede lang, huwag yung made in China. Kasi marami ding made in China na ganito eh, yung Forma boots. At ang maganda nito sa review sa mga YouTube is ano daw to, waterproof. Iwan ko lang, kung dito papasok ng tubig talagang mababasa siya. Pero pag dito lang, kung dadaan ka ng mga ano, Mga sapa, hindi daw mapasukan. Iwan ko lang ha, kasi di pa natin na-testing to. Basta na ano ko lang sa mga review. Yan, kita nyo ba ang made in Romania? Ayun siya oh.
Yahoo!
Yan. Made in Romania, tapos 45 yung sukat niya. So, in order ko pala to is 3 months ago. Matagal dumating. Unang kontrata ko pa lang dito sa barko na to, way back 2022.
Huh?
Nag-order na ko nito kaso ang biyahe namin is Australia, Korea, Japan, din Singapore. Eh, 12 hours lang kami sa Puerto, tapos orderin mo pa, wala na, di na dumating. Natapos na lang ang kontrata ko. Kauwi na lang ako sa Pilipinas, wala talaga. Hindi ako nakabili nito, kaya ang tagal ko nang pinapangarap talaga na boots to. Pang matagalan to. And then ngayon, bumalik ako sa barko na to, 2024 hanggang ngayon, 2025. Hindi nag-angkorahe kami ng matagal dito sa Europe, dito sa Spain. Tapos same na kapitan pa rin. Tapos sinabi ko sa kanya na, Captain, pwede bang mag-order ulit ng Forma Boots kasi Romanian siya eh. Alam niya ang boots nito sa kanilang bansa na marami talaga gumagamit nito sa mga off-road riding.
Yeah.
Sabi niya, titingnan natin kasi baka meron daw dito kasi orderin pa tapos matagal pa ang kurahe. So almost kulang-kulang 3 months talaga bago siya dumating dito sa barko namin, kaya masaya ako at meron tayong gagamitin sa mga rides natin. Kasi alam niyo naman na mahilig talaga ako sa off-road. Iwan ko lang kasi minsan hindi talaga to siya pwede sa MX kasi hindi naman siya matibay talaga na ano, pang off-road lang talaga to, pero may nakikita pa rin akong gumagamit dito. Kaya nga minsan yung buta, kung sa Bisaya pa sa atin is butas, gumagamit din ako noon lalo na pag mga putikan at sa mga sapa. So ito gagamitin natin to pag uwi natin sa Pilipinas. Di ko lang sabihin to kung magkano to dito sa ano, medyo mahal-mahal talaga dito sa Europe. Pero diyan sa Pilipinas, sa Lazada, tingnan nyo na lang kung magkano to. Sa Lazada, i-search nyo lang Forma Boots Dry. Oh, nandito sa karton niya. Ito siya. Adventure Boots Forma Dry. Color brown at saka kulay black brown ang inano ko dahil pag off-road talaga mostly maano, alikabok, kaya medyo brown para hindi masyado tayong maano, hindi masyadong madumi lalo na kung sasabak tayo sa mga putikan. So nothing else, no, mabilisan lang to at ilalagay ko na to sa bagahe ko dahil dadalhin na natin to sa Pilipinas. So kita-kits lang dyan sa Pilipinas sa mga rides natin. Sana maka-rides tayo ng marami dahil baka hindi pa ako abot ng 3 buwan o 2 buwan, babalik na naman ako sa barko. So maraming salamat mga katrip. Thanks for watching.